Hello mga mare, it's me again, Momshie Lycz, and welcome to another A Day in My Life mini vlog. Medyo matagal na nga itong video ko na to at ngayon ko nga lang nagawa ng voice over. Kabacan nga yung lakad namin nung mga araw nga na yan at sumaglit nga kami ng bakery para nga bumili ng paborito naming tinapay. Daan nga muna kami dito sa lugar kung saan nagtatrabaho itong si asawa. Dahil naka-day off nga itong si asawa ng mga araw nga na yan at may mahalagang bagay nga siyang aasikasuhin, kaya naman sumaglit nga kami dito sa kanyang pinagtatrabahuan. Saglit lang din naman kami dito. Pagkatapos ay lumarga naman nga ulit kami, papunta na naman kami ng Kidapawan. After lang ng mga ilang minuto ay nandito na din kami sa Kidapawan. Nadaanan lang nga namin saglit yung panganay kong anak na si Kuya Albi dahil dito nga sila nag-antay ng kasama niya sa may Gaisano Grand Mall. Nag-aaral nga kasi itong panganay ko ng ICT dito sa may Kidapawan at every Saturday nga yung pasok nila. Buti nga at nasasanay na nga din itong panganay ko, mga mare, na bumabiyahe siya every Saturday at siya nga lang mag-isa. Nasa 30 minutes nga din kasi yung biyahe mula sa bahay namin. Ayan, at nung masundo na nga namin si Kuya ay dumiretso na nga din kami dito sa may Jollibee dahil ito nga yung nire-request nitong mga batang kasakasama namin. Out ng tanghali nga yung out ng kuya sa kanilang school at medyo natagalan nga namin siyang sunduin dahil dumaan pa nga kami ng Kabacan. Kaya ayan, mag-aalauna na nga din nung kami makakain. After nga namin kumain ng mga araw nga na yan ay dumiretso nga kami sa bilihan ng mga uniforms. Nalobat nga yung phone ko kaya hindi nga ako nakapag-video. Dagdag nga lang ako nitong dalawang uniform ng kuya para nga din hindi ako panay-panay ang laba. Bili na nga din ako nitong panyo pang Boy Scout, pati na nga din uniform.
No, parang ang laki nito, oh. For Boy Scout.
Parang nalalakihan pa nga ako dito pero dahil siya din naman yung pumili kaya sakto lang din naman daw. Ay nako, parang kailan lang talaga mga mare at meron na nga din talaga akong binata. Nga yung pinapili ko para nga talagang sakto sa kanya. For Ate Love naman ay hindi na nga din ako bumili ng bagong uniform niya dahil gagraduate na nga din siya at huling taon niya na nga ito sa elementarya. Ang mga sando nga yung pinapabili niya sa akin kaya naman kinuhaan ko nga siya ng apat.
Ne? Belt mo, belt.
Okay lang. Ang hawak, tama lang.
Tama lang. Tama lang.
Nga pala yung panganay ko at pinasukat nga sa kanya ng kanyang ama yung bagong uniform niya na pang Boy Scout. Akala ko nga na malaki sa kanya pero ayan, tingnan nyo at saktong-sakto lang naman talaga. Siya, hanggang dito na muna. Bye!